Ayos.
Hello, mga lods, dito na naman po tayo sa aming kabukiran. Kuha po tayo ng gabi. Sa Ilocano, galyang. Shout out po sa mga kumakain nito. Magkikilaw po tayo nito. Yan. Sarap po to. Oh. Shout out po. Ayan. Oo. Oo, ah. Panghapunan na to. Oh. Abang-abang lang po. Yan. Kain po.
Binabalatan na ni Sablay yung galyang. Kikilawin niya.
Eh.
Yon.
Shout out po.
O, yung mga galyang, oh, yan. Kikilawin ni Sablay yan, mga lods. Sinong kumakain ng ganyan, mga lods?
Shout out.
Para sa mga professional lang pang gumagawa nito. Si Sablay lang po ang malakas.
Eh, ito po, gamot po to sa walang nakakain na tao.
<laughs>
Gamot po sa <laughs> mga nagugutom. Oh.
Yun.
Yan po. Oh.
Dapat pag kumain kayo ng ganito daw, dapat daw balatan para hindi makati sa lalamunan, no?
Makati. Po.
Partner.
At dapat gutong na gutong kayo. Isang linggo kayong hindi kumain bago kayo kumain nito. Ayan. Okay.
So, ito yung sausawan, no?
Ayan. Eh, batalon po. May humihingi. Ito na po, mga lods. Konting hintay na lang po at matitikman nyo na po. Ay, matitikman. Matitikman ko na po. Shout out po para malaman nyo po na nakakain nito.
Yan.
Ayan.
Dami na po, mga lods, oh. Kung kumakain ng ganyan, mga lods.
Shout out nga sa mga baboy na kumakain nito. <laughs> Baboy at baka. Hello, mga lods, ganito po ang proseso. Kailangan po nating lapayin. Lapayin tawag sa Ilocano nito.
Sa tubig, tapos
Oh. Yan, yan.
Lamas-lamasin.
Lamas-lamasin hanggang matanggal po yung kanyang kati. Lagyan po natin ng asin.
Asin.
Okay.
Sablay. Kuha po siya ng asin.
Ayan po. Ayan.
Yan po. Mumukbangin ni Sablay mga lods. Nilamas po niya sa asin, sa tubig.
Minikos-mekos po, minikos-mekos.
<laughs> Minikos-mikos po ni Sablay.
<laughs> Naghugas po naman po ako, naghugas ako ng kamay.
Para sa mga expert lang po ito mga lods, yung kumakain po nito.
Kahapon.
Sablay lang po ang pwedeng kumain po nito. Pero
Lahat po tayo pwede. Tapos tapon po natin.
tapon po daw yung tubig.
Tubig, unang lamas. Tapos, asin puli.
Tapos asin ulit. Yan. Lamas po ulit ng asin. Para saan yan, boss?
Para tanggal yung kate.
Ay, kaya nilalamas ng asin.
Yan.
Sa mga tao, boss, di pwede din yung asin.
Ah, pwede.
Yung makakate.
Oo. Mga makakati dyan, shout out.
<laughs>
Shout out.
Pwede din lamas.
Pwede po kayo magpakamot kay partner. Okay.
An.
Mga lods. Ayan, lagyan po natin ng bagoong isda. Ayan. Suka. Paminta. Tapos, sili. Okay. Alright.
George.
Tikim-tikiman na po tayo, mga lods. First bite po. Oh.
Sarap. Sarap. Ayos. Anong lasa, Lods?
Ha?
Anong lasa?
Lasang tawag ito. Tawag itong
Lasa.
lasang papaya.
<laughs> Oh, masarap talaga eh. Mukhang masarap talaga. Lasang papaya daw po mga lods.
Saglit. Kuha tayo ng kanin.
Ay, kanin. Nagkukuha daw siya ng kanin mga lods.
Hmm?
Wala, walang kanin.
Walang kanin.
<laughs>
Sorry. Mayat.
Mayat, mayat.
Oh.
Asin. Oh, tama na kamay.
Oh, sarap. Sarap mga lods. Oh, shout out po sa mga kumakain po nito.
Yum, yum, yum.
Sige po mga lods, ta magmumukbang na po kami. Yon. Ang sarap.